Ang tanong ni Mark ay, bihasa daw ba yung kanyang jowa kasi daw pagkakatapos ng anuhan nila, yung gata daw niya ay nilalabas sa pamamagitan ng parang iniihi. At paano daw masasabi na nanganak na o may anak na ang isang babae? Kapag daw ba may kamot, nanganak na o kahit wala? So ito pag-uusapan for today's video. Interesado kung malaman kung ano ang sagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag po halimbawang may kamot ang isang babae, hindi nangangahulugan na may anak na siya. Kasi pwede pong dahil nabanat yung kanyang balat, o kaya tumaba, o kaya mataba siya dati tapos pumayat, yung ganyan. So, nagkakaroon ng kamot. At doon naman sa tinatanong mo, kung bihasa ba ang iyong jowa sa ganitong larangan, ang sagot ko dyan ay oo. So sana sagot ko ng tamang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.